Ayan yung laminated boards natin. Yan yung duko. Marine plywood ang ginamit na halagang 1.4 ngayon kontra din sa 2.1. Kayo na magkumpara. 1.4 plus pintura, plus labor, plus alikabok, plus kalat. Yan yung diferensya niya na. 2.1 ang halaga ng isang board ito. Ito, 1.4. 1.4, hindi pa kasama yung pintura. Pintura, labor ng tao. Tapos yung kalat niyan. So, yun yung diferensya ng laminated board at saka marine plywood lang.